Sa panig ng DILG at ang pinal na desisyon ay magmumula mismo sa Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, US-ASEAN meeting isinusulong upang pag-usapan ang tungkol sa ipinataw na reciprocal tariff ng US. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pagbubukas ng ika-46th ASEAN Summit kaninang umaga, inanunsyo ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na nagpadala na siya ng liham kay US President Donald Trump upang hikayatin ito na magkaroon ng isang US-ASEAN meeting. Layo nitong talakayin ang mga isyong kinakaharap ng rehiyon, partikular na ang ipinataw na reciprocal tariff ng Estados Unidos. Sa kanyang opening statement, binigyang diin ni Anwar ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga kasaping bansa sa harap ng mga hamon sa ekonomiya. Binanggit ni Ibrahim na napagkasunduan ng mga leader na ituloy ang bilateral meeting sa kani-kanilang US counterparts habang pinapanatili ang kolektibong posisyon ng ASEAN. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang departure speech kahapon na dapat ring isaalang-alang ng ASEAN ang magkakaibang antas ng kaunlarang pang-ekonomiya ng mga miyembrong bansa hinggil sa pagtugon sa isyu ng US tariffs. Matatanda ang una nang ipinadala sa Estados Unidos sina DTI Secretary Cristina Roque at Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go upang makipagnegosasyon sa US Trade Representative kaugnay ng ipinataw na 17% tariff sa Pilipinas. Samantala, kasabay ng opisyal na pagbubukas ng summit, pinasalamatan ni Anwar Ibrahim ang mga kapwa leader sa patuloy na koordinasyon at suporta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, magsasampa raw ng kaso ang kampo ni Senador Bong Revilla laban sa ilang mga nagpapakalat ng malisyosong post sa social media na paniwala nila'y dahilan kung bakit ito natalo sa nagdaang halalan. Sa pulong balitaan, sinabi ni Attorney Raymond Fortun na 5 hanggang 10 kaso ng cyber libel ang ihahain nila laban sa mga individual at grupo na nagpapakalat na diumunoy maling impormasyon sa social media. Kabilang sa mga post nito mga kabrigada ay ang may kinalaman sa kanyang kaso kaugnay ng Priority Development Assistance Fund o PDAF na mas kilala sa tawag na pork barrel.
Sabi pa ni Fortun, malinaw naman raw na naabsweldo na si Senador Bong noon pang 2018 at 2021. Nakipag-ugnayan na raw sila ngayon sa National Bureau of Investigation para sa naturang issue at para sa babala sa publiko na mapanirang paggamit sa social media.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, naaresto ng pinagsanib na puwersa ng CIDG Regional Field Unit 3, Special Operations Team, CIDG Pampanga Provincial Field Unit at Mabalacat City Police Station ang isa sa mga kapwa-akusado ni Attorney Harry Roque at Cassandra Leong. Kinilala ng CIDG ang suspect na si alias Marlon na naaresto sa Barangay Tabon, Mabalacat City, Pampanga. Si alias Marlon, mga kabrigada, ay isa sa kinasuhan dahil sa paglabag sa RA 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 dahil sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa Porac, Pampanga. Natukoy siyang operations officer ng security agency na nagbantay sa lugar nang maganap ang trafficking. Maliban sa kasong ito, wanted din si Marlon sa 10 counts ng kasong qualified trafficking in persons kung saan walang inirekomendang piyansa ayon sa inilabas na warrant ng Regional Trial Court, Branch 118, Angeles City. Nagbabala naman si CIDG Director Major General Nicolas Torre III sa iba pang akusado na mas makabubuting kusa ng sumuko dahil nagpapatuloy ang pagtugis ng binuong tracker team ng Philippine National Police.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pagsalang ng tatlong miyembro ng gabinete sa Commission on Appointments, tuloy kahit nagsumite na sila ng courtesy resignation. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi mahahadlangan ang pagsalang ng tatlong miyembro ng gabinete sa makapangyarihang Commission on Appointments sa kabila ng pagsusumite ng courtesy resignations. Ito ang nilinaw ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa gitna ng performance review ni Pangulong Bongbong Marcos sa Cabinet Secretaries. Sinabi ni Pimentel na kakanselahin lamang ng CA ang pagdinig kung i-withdraw ng Pangulo ang ad interim appointments ng tatlong cabinet members. Nakatakdang sumalang sa CA sa June 3 sina Transportation Secretary Vince Dizon, DICT Secretary Henry Rowell Agudo at Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz. Ipinaliwanag din ng kongresista na magkaiba ang courtesy resignation sa formal resignation. Alok lamang anya ito sa mga miyembro ng gabinete na bakantehin ang posisyon at prerogative ni Pangulong Marcos kung ito ay tatanggapin o hindi. Kailangan naman ng sumalang sa CA sina Dizon, Agudo at Ruiz hanggat walang abiso mula sa punong ehekutibo. Mababatid na babalik ang sesyon ng Kongreso sa Lunes, June 2, matapos ang 4 na buwang recess bilang pagbibigay daan sa midterm elections.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tulong naman sa mga apektadong residente ng matinding pag-ulan sa Mindanao, umabot na sa halos 3 million pesos. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagtitiyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pag-aabot ng tulong sa mga apektadong pamilya ng malakas na ulan na dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa Mindanao. Umabot na sa 2.89 million pesos ang halaga ng relief items ang naipamigay nito. Ayon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa mga lokal na pamahalaan para makapagpadala ng agarang tulong sa mga nangangailangan sa lugar. Mababatid na mula May 15 hanggang 18, malawakang pag-ulan ang naranasan sa Region 9, Region 10, Region 11, Region 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pagtitiyak ni Dumlao na naka-high alert na ang DSWD Field Offices o FOs sa naturang mga rehiyon upang matiyak ang family food packs at essential non-food items.
Coach pala to.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Magsasaka, luging-lugi na raw sa bagsak presyo ng palay. Agriculture Group mga kabrigada nanawagan ng price support. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binanggit ni Sinag Executive Director Jason Cainglet na hindi patas ang sitwasyon para sa mga lokal na magsasaka dahil binabarat ng mga millers at traders ang farm gate price ng palay sa 13 hanggang 14 kada kilo, samantalang ang wholesale price ng bigas ay nasa 33 hanggang 35 kada kilo. Lumalabas na ang kita ay napupunta sa mga middleman at hindi sa mga magsasaka. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Cainglet, iginiit nitong habang may price cap at programang Kadiwa para sa murang bigas, ang mga magsasaka nalulugi dahil wala silang sapat na proteksyon o guaranteed floor price. Hiniling pa ng grupo na kung may subsidy para sa mga consumer, dapat may subsidy rin para sa mga magsasaka upang matiyak na may kita sila kahit bumagsak ang presyo ng palay.
Yun po yung request natin sana, Sir Gab, Sir Abner, na kung meron tayong subsidy for consumers, sana man lang ay merong guaranteed floor price ang farmers. Kung 13 lang ang nabibili, 12 plus 5 or plus 6 sana, mabigyan ng ating farmers para kahit paano po ay may kitain naman sila sa sitwasyon po ngayon.
Dagdag pa niya, ang 14 bilyong pondo ng National Food Authority ay hindi sapat para makaapekto sa presyo ng palay at kailangan itong dagdagan. Sa kasalukuyan kasi, halos 2% lang ng kabuuang produksyon ng palay ang kayang bilhin ng NFA, kaya halos walang epekto sa merkado ang kanilang intervention.
Yun po yung ating sinasuggest sana dati. Ang NFA budget kasi is 9 billion plus 5 billion na natira, so 14 billion.
Oh.
Sana po ay na-triple man lang, ano, or kahit 40 billion para may significant intervention. Kasi po yung 14 billion, walang 2% ng total production lang ang mabibili mo, less than 2%. So kung less than 2%, talagang hindi ka po makaka-intervene effectively.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nakuha ni Krisha May Taharos ang kauna-unahang gold medal para sa Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte para sa Athletics 3,000 meters event. Si Taharos, 13-year-old na napambato ho ng Eastern Visayas Region, ay isang grade 8 student mula sa Tanauan National High School sa Leyte. Nagsilbi itong redemption art ni Taharos mula sa silver medal noong 2024 palaro sa Cebu. Sa post-interview, idiniin niyang malaki ang tulong ng kanyang tiwala sa Diyos at pagpo-focus sa kanyang training at laban. Malaking inspirasyon din daw sa kanya ang kanyang pamilya. Nagpapasalamat naman siya sa kanyang coach, pamilya at mga sumusuporta sa kanya. Pangarap din daw niyang makatungtong sa Olympics balang araw.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang Braxton Hicks contractions at paano ito naiiba sa totoong labor? Kapag buntis, may mga karaniwan pong pagbabago na nararanasan sa katawan. Isa na rito ang Braxton Hicks contractions o kadalasang tinatawag na false labor o yung practice contractions. Ang Braxton Hicks contractions, mga kabrigada, ay isang uri po ng paninigas o paghigpit ng tiyan na hindi regular at hindi naman gaanong masakit. Samantala, nararamdaman ito sa huling bahagi ng pagbubuntis at bahagi lamang ng normal o normal preparations ng katawan para sa aktwal na panganganak. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.